Guys, patapusa maayo lantaw ang video, pamati instruction, para ikaw makapaldo. Hello, mga Ilonggo, kag hello sa mga taga-Bungko. Ari naman oh, next drop naton. Perfume, sticker, 200 pesos nga pampamahaw mo, kag bounce pillows. Gani, kung lapit ka, kadtui. Kung layo ka, pagpabay-i. Hulata na lang makadto ko sa lugar mo. Ipakita ko sa inyong location. Lantawon mo gid maayo. Ini nga drop, hatagan ta naman twist. Pangitaon nyo naman ang sticker ko nga may pirma kag code ko ni sa likod. Pag nakita nyo na, kadto lang mo sa akon, kuhaan nyo yung regalo. Thank you and good luck. Ang utang, guys, oh. Good luck sa makakuha. Guys, dira ko lang sa waiting shed, ah. Bal-an nyo naman to guro kung diin. Good luck.